Hello guys! Meron kami mga cute na pusa dito. Merong cat hotel dito. Baka gusto nyong magpa bili ng mga pusa. Ang cute! Ang cute niya! Oh, sobrang cute niya. Cute niya. Siya oh, malaki. Yun! Laki no. Siya rin oh. Ayan oh.
Anak, don't open, anak.
Uy, cute! Yan, yung mga naka check-in na mga pusa dito, guys.
Ampon na po yung nasa dulo.
Ah, ito, ampon na daw nila to dito sa ano, cat hotel. Yan yung mga ampon. Pinapaampon din po to?
Hindi po.
<laughs> Ay, sa inyo lang talaga. Ayan, ampon na nila yan, guys. Ayan. So, pag mga gusto nyong magpa bili ng pusa, guys. Meron ditong cat hotel. Ayan, ang cute nila all. Ayan, tulog yung isa, oh. Tulog na tulog. Cat hotel. O, di ba? May mag-aalaga ng mga alagang pusa kapag ka nagbakasyon kayo. Ito, super, super, super cute. O, di ba? So, ito din guys, oh. O, di ba? Andyan siya, nakatago sa loob. Ayan. Ayan. So, yan yan, oh. Ang dami nila dito, guys, oh. So, cat hotel to. Pwede niyong ibilin yung mga alaga niyong pusa. Ayan, oh, cute. Kapag gusto niyong magbakasyon muna. So, may mag-aalaga at hindi kawawa. Walang magpapakain kapag ka iniwan sa bahay mag-isa. So, cat hotel ito, guys. Yun. Cute! Hello! Ayan, oh, ang cute ng pusa nila, guys, oh. Oh. So cute, oh. Ang cute ng pusa, oh. Hello! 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 Cute! Ayan na, oh. Ang cute ng mga pusa. Ayan, oh. Okay. So, hello guys! May isa-share lang ulit tayo, guys. May bagong scammer na naman online. Pati yung mga pusa hindi tinantanan o hindi man lang pinatawad ng mga scammer. Kunwari, bibili sila ng pusa doon sa cat hotel and magbubook sila sa rider or ipapapick up nila sa rider. Tapos, pagdating ni rider doon guys, kunwari nagbayad na sila, may proof of payment na sila, may screenshot, may message na kunwari nagbayad na sila sa online, pero walang nagpost na payment. So, ganyan yung modus nila guys. Ngayon, kung binigay yung pusa na wala yung payment, edi TY na lang. Pero mabuti na nga lang, hinintay ng cat hotel na ma-post yung payment bago pa ibigay yung pusa. Dahil kung hindi, Bye-bye pusa na lang. Kaya ingat-ingat tayo guys. Maraming scammer ngayon. Pati pusa hindi pinapatawad. So ingat-ingat tayo and maging aware sa mga scammer online.